Matagumpay ang isinagawang Anti-Criminality Checkpoint Operation kamakailan sa Barangay DS Garcia, Cabanatuan City, ganap na alas 9 hanggang alas 11 ng gabi ng Cabanatuan City Police Station at ang Special Weapons and Tactics o SWAT. Sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Renato C. Morales, Chief of Police ng siyudad, inilunsad ang operasyon na layuning labanan at sugpuin ang kriminalidad sa lungsod, katuwang ang Philippine Army sa pamumuno ni Lieutenant Melchor M. Cruz bilang team leader. Maliban sa paglaban at pagsugpo sa kriminalidad, nais ding mabawasan ang mga insidente ng krimen at matiyak ang kaligtasan ng mga residente, lalo na sa mga matataong lugar sa siyudad ng Cabanatuan. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Police Lieutenant Colonel Morales sa ipinakitang kooperasyon ng publiko, sabay hikayat sa mamamayan na patuloy na makipagtulungan sa kapulisan upang makamit ang isang mapayapa at ligtas na pamayanan. Bumaba ng 16% ang naitalang kaso ng kriminalidad sa lalawigan ng Nueva Ecija mula Enero hanggang Mayo 20 ngayong taon kumpara sa kaparehong buwan noong 2024. Ayon sa pahayag ni Provincial Director Police Colonel Ferdinand Hermino, Provincial Director, nakapagtala ngayon ang pulisya ng 210 na kaso kumpara sa 251 na insidente noong isang taon. Ang pagbaba daw ng 41 na kaso ay dahil sa pinaigting nilang mga pagpapatrolya at mga hakbangin laban sa krimen. Kabilang daw sa walong pangunahing krimen na kanila talagang tinutukan ay ang pagpatay, homicide, rape case, pananakit, pagnanakaw, pagkuha ng ari-arian, carnapping at motornapping. Sinabi ni Hermino na sa likod ng mga numerong ito ay napigilan nila ang mga krimen sa pamamagitan ng maagap na pagresponde at pakikipagtulungan sa komunidad. Idinagdag pa niya na pinalakas ng Nueva Ecija Police Provincial Office ngayong taon ang kanilang presensya sa mga pamayanan at mga inisyatiba sa bawat barangay sa lalawigan. Nag-viral sa social media kamakailan ang nangyari sa 65 taong gulang na lola sa bayan ng Aliaga, Nueva Ecija, matapos siyang maputulan ng binti dahil daw sa impeksyon dulot ng pagkakatusok ng palikpik ng tilapia. Kinilala ang lolang si Lucena Ismabe na nakaratay ngayon sa pagamutan na dumaan sa operasyon para putulin ang kaliwang binti nito dahil nga sa malalang impeksyon.
Sa isinagawang panayam sa lola, may naglalako ng tilapia sa kalsada kung kaya't nahikayat na bumili siya. Subalit habang hawak daw niya ang isda ay pumiglas ito na ikinahulog at tumusok ang palikpik sa kanyang kaliwang binti dahil dito nagdulot ng sugat na hindi daw niya gaanong pinansin. Kinabukasan daw ay sumakit at namaga na ang binti ni Lola, dahilan upang hindi na siya makalakad pa. Agad naman siyang dinala sa ospital at ayon sa mga doktor, naimpeksyon ang lola na tinawag na Vibrio vulnificus, isang mapanganib na bakterya na galing sa maruming tubig, alat o hilaw na pagkaing dagat. Mabilis umanong kumalat ang impeksyon sa kanyang dugo kaya bumaba ang kanyang blood pressure, nagdeliryo at inatake pa sa puso. Dahil dito ay kinailangang putulin ang kanyang kaliwang binti upang mailigtas ang kanyang buhay. Sa kasalukuyan ay stable naman ang kanyang kalagayan. Payo naman ng mga eksperto, huwag babaliwalain ang mga nakukuhang sugat at agad itong linisin gamit ang malinis na tubig at sabon. Lagyan ng alkohol pagkatapos linisin. Agad na patignan sa doktor kung kinakailangan. Habang pinawi rin nila ang pangamba sa pagkain ng tilapia, anila huwag matakot sapagkat ligtas na mga kainin ang tilapia. Basta't malinis ang pinanggalingan nito at siguraduhing maayos ang pagkakaluto.